30 milyon ang tinalo niya sa sugal. Brother ni Kimmy na si William Chiu, ibinulgar ang dahilan kung bakit ubos ang milyong pera ni Kimmy sa bangko. Pinagpaguran ng aktres, mauubos lang dahil sa kagagawan ng kanyang ate. Kaya naman pala ganoon ang nangyari. May maling gawain na si Lakam Chiu. Kahit sino, galit at sama ng loob ang mararamdaman mo. Hindi naman sariling pera ang inilustay sa walang kakwenta-kwentang bagay. Ito nga ang ilang komento. Bago niya sana ginawa, inisip muna ng maraming beses kung anong mangyayari. Hindi yung nagpakain siya ng malang gawain. Ang kawawa rito ay si Kim Chiu. Hindi naman niya pinulot lang kung saan ang mga pera ang meron siya ngayon. Hindi ba naawa si Ate Lakam nung pagod at puyat ni Kim Chiu sa trabaho? Alam niya yan kung paano magpursige para mabago ang kanilang buhay. Kahit ako, baka kung ano magawa ko kung sa aking ginawa ang bagay na iyan. Ayon pa sa isang komento, how sad, ako bilang supporters, durog ang puso ko sa problema niya. Nakakawalang gana, napakawalang konsensya ni Ate Lakam. Kung ako yan, hindi ako titigil hanggat hindi na ibabalik sa akin ang pera. Sa panahon ngayon, napakahirap kumita ng pera tapos sasayangin lang sa ganoong paraan o ganong bagay. Lesson learned, huwag na magtitiwala kahit kanino. Hindi naman porket kadugo natin ay iaasa din natin ang mga ganong laking pera. Huwag na bastang magtiwala pa.